Nilinaw ng Department of Agriculture na hindi tataas ang presyo ng bigas hanggang sa susunod na 3 buwan. Sa katunayan, sinabi sa DZRH ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na pababa na nga ang trend sa presyo ng bigas at kakalma pa ito sa 45 pesos kada kilo pagpatak ng Hulyo. Ayon sa opisyal, ang rice inflation ang mananatiling mataas hanggang sa Hunyo o Hulyo dahil sa tinatawag na base effects o yung diferensya sa year-to-date price.
Eh ngayon, ang presyo nasa 49, 50, 51. So yun yung diferensya kasi ang comparison is year on year, March 2024 versus March 2023. So kaya ganun malaki yung diferensya. So talaga malaki yung inflation dahil sa bigas. Pero kung titingnan din naman natin na yung presyo ng bigas last month nasa 52, ngayon nasa 49.50 yung ating prevailing. So inaasahan natin nga na mananatili yung ganitong sitwasyon sa inflation hanggang July. Pero pagdating ng July, August ay ano na yan, dahil malaki na yung presyo noong July, August, September, nasa 45 hanggang 47 na nun.
Sure. Oo. Una rito, sinabi ng PSA na inaasahan ng mabilis sa pagtaas ang presyo ng bigas hanggang Hulyo matapos sumipa sa 24.4% ang rice inflation nitong Marso.